Matapos nating makita si Mymo sa kanyang bagong katauhan bilang isang napakalakas na halimaw noong nakaraang chapter, ngayon naman ay makikita natin ang naging resulta ng pakikipaglaban nila Rudo kay Mymo. Kaya wag na nating patagalin pa at simulan na natin ang kwentuhan. Sa unang pahina ng chapter one fifty-four, makikita natin ang kaganapan sa labas kung saan ginanap ang Doll Festival. Lahat ng tao ay abala sa kani-kanilang mga kailangan gawin, katulad ng paghingi ng tulong para sa mabilisang paggamot sa kanilang mga napinsalang bahagi ng katawan, paghahanap ng mga nawawala nilang anak, ama at ina habang sila ay lumalabas sa pinangyarihan ng Doll Festival. At may ilang ding nagsisisi na ngayon kung bakit pa sila pumunta sa Doll Fest na ito. At habang nangyayari naman ang lahat ng ito, ay makikita natin si Isha na mukhang balisa at takot sa sobrang dami ng tao sa paligid. Pero ang dahilan pala kung bakit nagkakaganito si Isha ay dahil mismo sa kanyang kapangyarihan. Alam naman nating isa siyang healer at kasama sa Team Akuta. Pero marami daw normal na tao ang hindi nakakaintindi sa kanyang kapangyarihang magpagaling ng sugat o gaano mang kalalang damage ng katawan gamit ang kuryente. Madalas din itong maging mitya ng pambubuli sa kanya ng ibang tao, lalo na sa tuwing nakikita siya ng mga ito na gumagamit ng kuryente sa kanyang paggagamot. Paminsan-minsan nga ay tinatawag din siya ng mga tao bilang Bionic Woman, Electro Girl, at ang mas malala pa ay tinatawag din siyang isang halimaw. Sa kalagitnaan naman ng kanyang malalim na pag-iisip tungkol sa masasakit na pinagdaanan niya bilang isang healer, e bigla na lang may sumigaw ng napakalakas sa likuran niya. At pagtingin niya sa likod ay bumulaga sa kanya ang kuya niyang si August na may dalang isang lalaking mukhang naghihingalo na dahil sa laki ng sugat na nakuha nito habang naglalaban si Mymo sa loob ng Coliseum. Kita naman sa reaksyon ni Isha na hindi naman siya masyadong nagulat. Habang nag-uusap sina August at Isha, napansin ni August na baka hindi sapat ang dalang extra battery ni Isha para sa ganitong kagrabeng sitwasyon. Kaya agad siyang nagpasya na humanap ng bahay kung saan sila maaaring makagamit ng saksakan at ng kuryente. Ngunit nag-aalinlangan pa rin si Isha. Alam niyang kapag ginamit niya ang kanyang kakayahang magpagaling, siguradong mapapansin siya ng mga tao at baka matakot pa ito. Ngunit ngumiti lang si August at sinabing, nasa Doll Festival tayo. Dito pumupunta ang mga tao para makita kung paano ginagamit ng mga doll giver ang mga vital instrument nila. Pinaliwanag pa ni August na lahat ng tao roon ay tanggap ang mga giver. Pabiro niya pang dagdag na kung sakali daw na may magreklamo pa rin, edi magwawala daw siya dito. At palagi daw tandaan ni Isha na laging panalo ang may healer na katulad nito. Tuwang-tuwa niyang idinagdag na kung may kailangan si Isha, siya na mismo ang kukuha nito para sa kapatid niyang babae. Kaya agad namang sumagot si Isha na kailangan niya ng extension cord na kayang tumagal sa mataas na voltahe ng kuryente. Excited naman na sumagot si August, pero hindi niya daw alam kung saan kukuha nito. At doon na nga biglang lumitaw itong si Wing na una nating nakita noong chapter one thirty-three ng Gachiakuta. Sabay turo naman ito dito kay August na marami raw doon sa tent ng Doll Festival ng mga extension cord na kayang tumagal sa mataas na voltahe ng kuryente. At sa di kalayuan, habang nagpapahinga sa isang eskinita ang ilang sugatan, makikita natin si Pooh kasama ang nagmumukmok na si Amo habang iniisip ang mga salitang sinabi ni Mymo na siya ay kulang pa sa karanasan ng pakikipaglaban. At ganun din ang sinabi ni Engine sa kanya. At napabulong na lang siya sa kanyang sarili na ito daw pala ang amoy ng anxiety ng napakaraming tao. Sabay bigla niya namang tinanong si Pooh kung malakas daw ba ito. Sagot naman ni Pooh ay malakas daw siya kapag may ibinibigay daw sa kanyang utos. Dahil si Hinaman daw ang gumagawa nito. Dagdag naman ni Amo na mahina daw kasi siya dahil sa kulang pa siya sa experience ng pakikipaglaban. At kung hindi daw siya gagawa ng paraan, eh hindi daw siya makakakuha ng experience. Kaya naman, napagdesisyonan niyang babalik siya kay Rudo. Inutos naman ni Amo kay Pooh na protektahan siya nito dahil alam niya daw na malakas si Pooh kapag may utos itong natatanggap galing sa ibang tao. Natulala lang naman si Pooh at sinabing kung pwede daw e gumamit si Amo ng matinding salita kung mag-uutos ito sa kanya. Pero napaisip na lang si Amo na gusto niya sanang sabihin kay Pooh na puntahan na nito sila Rudo at tulungan nito. Pero hindi niya masabi dahil wala rin naman siyang maitutulong kila Rudo. At bigla na nga lang bumalik ang madilim niyang nakaraan noong unang beses niyang makilala ang Giver na inakala niyang yun na ang totoong taong nagmamahal sa kanya at yun na din ang ibig sabihin ng tunay na pag-ibig. Sa puntong ito ay tuluyan na ngang tumayo at naglakad si Amo papunta kay Rudo at sinabi pa sa kanyang sarili na kung nais niya talagang tumigil sa pagsisinungaling sa kanyang sarili at tumayo sa sarili niyang mga paa nang walang inaasahang tulong mula sa kanino man, ngayon na daw ang tamang oras para gawin niya ito. Sa kanyang paglalakad ay may nakakuha ng atensyon niya, isang lalaki na tila walang malay, at nang matitigan niyang maigi, ito nga ay walang iba kundi si Zanka habang buhat-buhat ng kanyang kapatid na si Goka palayo sa pinangyarihan ng laban sa pagitan ng mga cleaners at ni Mymo. Gulat na gulat siya nang makita niyang puno ng dugo ang damit ng kuya ni Zanka at tulo pa ng tulo ang dugo sa nilalakaran nito.
Dahil sa kaba, dali-dali siyang tumakbo at nang dumating siya sa labas ng arena, e bumungad sa kanya ang unbreakable ni Engine at ang isang supporter habang inaangat ang isang tent na pinagbagsakan siguro ni Engine at ni Mildreta noong nakaraang chapter. At sa huling panel ng storya ay hindi na napigilan ni Amo ang kanyang sarili at nagmadali na siyang pumunta sa arena para tignan ang nangyari sa loob nito. At nang pagsilip niya, nakita niya ang sugatang si Rudo na mukhang wala ng malay habang buhat-buhat ni Maimo. At napasabi na lang si Amo sa kanyang sarili na sa oras na ito, ang kaya niya lang gawin ay panoodin ang nangyayaring trahedyang ito. Medyo nakakabitin eh, no? Tara, umpisahan na natin ang chapter one fifty-five ng Gachiakuta. Kung ating matatandaan, noong huling panel ng chapter one fifty-three ay nagbanta si Maimo ng pagganti dahil sa ginawa sa kanyang malakas na pag-atake ni Zanka. At ngayong chapter one fifty-five, masasaksihan na natin ang naging resulta ng gante ni Maimo. Sa simula ng panel, e bubungad agad sa atin ang sugatan at walang malay na si Rudo habang hawak-hawak siya ni Maimo. At sa puntong ito ay mukhang hindi na nito kaya pang lumaban. Pero bago mangyari ang lahat ng ito, makikita muna natin ang malakas na pag-atake ni Maimo na ikinagulat ng ating bida. Isang slash na halos mawasak ang buong arena dahil sa lakas ng pag-ataking ito na ginawa ni Maimo. Tuwang-tuwa naman si Maimo sa nagawa niyang iyon. Sa panel na ito, namangha si Maimo sa bagong kapangyarihan na dumadaloy sa kanyang katawan. Mas malakas ito kaysa sa inaasahan niya at tila binura ang kahinaan ng kanyang katawan. Sabi niya pa, eh hindi niya hinangad ang mga psychic power o laser beams. Ang tanging gusto niya lamang daw ay magkaroon ng katawan na hindi matitibag o hindi madaling talunin ninuman. Sabik siya na subukan ito at naramdaman ang buong lakas ng kanyang bagong anyo. Sa bawat galaw daw niya, dama niya ang kasiyahan at kapangyarihang matagal niya nang pinapangarap. Sa sumunod na panel ay isa namang malakas na pag-atake ang ginawa ni Maimo laban sa Twin Aderoy, dahilan para mapatalon ng Jinki ng dahilan para mapatalon ng Jinki ng kambal. At kahit hindi pa nakakalapag sa lupa ang mga paa nila ay bigla na namang sumugod ng napakabilis itong si Maimo para nga atakihin na naman ang kambal. At matagumpay nga nitong natamaan ang balikat ng Jinki nila. Sa oras nga na ito, walang kahit anong nararamdaman si Maimo kundi sobrang kasiyahan lang na para bang bawat segundo ng bago niyang katauhan ay enjoy na enjoy niya. Pero sa gitna ng kasiyahan nito, bigla na ngang umatake si Rudo at mabilisan nitong tinamaan ng napakalakas na sipa ang dibdib ni Maimo. At tumuloy pa nga ito hanggang sa baba na para bang na-uppercut siya ni Rudo. Sabay hawak pa sa kapa na suot niya para nga gamitin pang atake at bigla na lang naging parang pakpak ang kapa nito.
at nagpaulan ng mga pira-pirasong tela para ipangatake. At makikita din natin na dumikit ang mga ito kay Mymo. At nasabi pa ni Mymo na ang hirap daw nitong tanggalin, na para bang may pandikit na kasama itong mga telang ito. Matapos nga ang pag-atake niya, ay nag-transform na naman ang kapa ni Rudo bilang isang drill at sinubukan nitong hatiin si Mymo. Pero ang resulta, wala man lang damage ang pag-atake niya na iyon. At sa huling panel ng storya, mabilis na ngang nag-counterattack si Mymo gamit ang kanyang shockwave. At ito nga ang naging resulta ng napakalakas na counterattack ni Mymo. At habang si Rudo ay nakadikit sa pader at dumudura na ng dugo dahil sa lakas ng pag-atake ni Mymo, buong lakas na sinabi ni Mymo na alam niya daw na gustong-gustong malaman ni Rudo ang lihim sa likod ng kanyang lakas. Para kay Mymo, simple lang ang sagot. Una, kailangan daw na tama ang paggamit ng Watchman series. Pero ang pinakamahalaga ay maunawaan ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng mga giver. At dahil sa kaalaman niyang iyon, nakamit niya ang lakas na ngayon ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang higit pa sa normal na lakas. At dyan na nga po nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw. Mukhang nalalagay na sa panganib ang Team Akuta at ang buong Cleaners. Sa palagay nyo, ano kaya ang tinutukoy ni Mymo na lihim sa likod ng kanyang lakas? Maaari kayang makuha ito ni Rudo sa sarili niyang paraan o baka naman mag-step up itong si Fu at itong si Amo kapag nakita nila ang sitwasyon nitong si Rudo? Kung may idea kayo o gustong sabihin tungkol sa chapter one fifty-four at one fifty-five, eh huwag na kayong mahiyang mag-comment sa ibaba. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload natin. At muli, ako si Kuya Boy, Kita Kits, next chapter.